Good evening guys, my name is Master Basag King na naman dito sa TikTok mga idol. Muli tayo guys makakarinig ng panibagong story ng kwento ng buhay. Guys, sana etong si Karen, maririnig natin ang story life niya guys. Sana wag natin pong i-bash, unawain po natin bilang kaibigan. At guys, kung ano yung naririnig natin dito, ang isang mga kwento na hindi nyo nagugustuhan, ano na lang po, i-pass nyo, ilabas nyo sa tainga nyo. Pero pag gusto nyo po yung kwento, mahalin po natin, no? Huwag po nating awayin o kung ano man mayroon di kayong pagkakaunawa sa kwento. Sana guys, ang masabi ko lang sa inyo, bawat isa dito sa mga TikTokers, lahat tayo may problema. Pero sana intindihin po natin. Magandang gabi.